Mga ilang kilo yung kapred eh?
Ah, 2 kilo na ka, Carmel.
Ay, pwede yung pagtiyagaan ano?
Oo.
Pag ayaw, mabigay mo kay Carodel.
Oo.
<laughs>
Mapait ano?
Oo. May kawan mga master, kaso ang layo, ando sa kabila ng lubid. Ayan, ang bilis lumayo. Andito nga pala tayo mga master sa magandang araw po. Hindi na ako nakapag-intro at pagdating may kawan agad akong <laughs> hinabol. Eh hindi naman abot, saka ando sa kabila ng lubid. Magandang araw po, andito tayo sa usual spot natin. Dito sa ayan. Isang lumang pier, abandonadong pier dito sa Malabo, Guinea Equatorial, dito sa Africa. Hanap ulit tayo pang ulam. Naglilibang, sabayan na natin ang paghanap ng ulam. Medyo andito pa rin sa mga sagabal na lubid na to. <laughs> Gawa nung ano, nagkalat yung lubid ng yung nagkakwari na yan. Sayang yung kawang kanina. Hindi man lang lumapit. Ando sa kabila ng ano, lubid. Pero may mga sardineta dito sa gilid, yung kinakain nila. Yung kinakain ng malalaking isda. Baka sakaling dayuhin o lumapit yung kawan. Sana lang. So waiting lang tayo as usual. Fish on mga master. Oh. First catch mga master. Tulingan. Wait, wait, wait. Baka abutan pa natin. Lumapit yung kawan.
Bilis lumayo mga master. Andun na uli. Pero umiikot lang naman sila. Ayan o. Umiikot yung kawan, sana bumalik pa rito. Ito yung first catch natin. Thank you po. Sana madagdagan pa. Yo mga master. Matumal, nakakaisa pa lang tayo. Pero sana may lumapit pang kawan. Wala ring mahuli sa by chance na hagis-hagis lang. Ay, si Ka Freddy nasa dulo. Sila Carodel andun sa kabilang side. Sana mayroon pa. May dumating, may lumapit pang kawan. May nagkakawan naman kaso masyadong malaot. Sana lang may lumapit. Hintay-hintay lang tayo. Yan mga master, hindi na kuna ng aksyon. Naubos ang memory na naka-cellphone. <laughs> Kaya huli ko. Asa huli niyo?
Ano na yung huli ko sa may yaya na may ano na
Ano? <laughs> Kaya nga eh, ayun oh. Huli ni Carodel, tulingan. Wala, ang ganda na nasa sa mga tulingan ngayon. Mga ilang kailangan ka, Freddy?
Mga 2 kilo na ka, Carmel.
Ay, pwede yung pagtiyagaan, ano?
Oo.
Pag ayaw, mabigay mo kay Carodel.
Oo.
<laughs>
Mapait ano?
Oo.
Carodel, ayos na kaya ang lasa nito? Baka mapait ang lasa nito. Ay, okay na yan.
<laughs> Sarap ng pulutan yan.
Darating ka dyan, Tan.
Karodel, nasa likod mo yung cellphone na. Oo.
Eh,
<laughs>
sige! Birahin mo lang, birahin!
Birahin mo!
Di! Walang hindi makakawala yan! Birahin mo, basta! Sundin mo lang.
Wala, di habulin.
Sige, habul, anuin mo lang. Retrieve mo lang ng retrieve. Hindi makakawala yan. Wala tayong magagawa dyan pagka. Sige. Ibawa mo na yung rod mo ng konti. Payukuin mo na yung rod mo.
Yan.
Yan. O sige, sige. Ilapit mo yung, sige, payukuin mo na, payukuin mo na.
Pag nakalabas na yung plantador, saka mo na iangat.
Oo, sige, sige pa, sige pa.
Yan.
Malayo pa yan.
Oh, good size!
Ah! <laughs> Pwede. Puta. <laughs> Wala pa nga yan, wala pa nga dalawang dangkal yan eh. <laughs> Eh paano na lang kung hanggang balikat yung... <laughs>
Basta wag mong iaangat ng malalim pa.
Oo, eh mapuputol yung rod mo yan.
So yun, pack up na tayo mga master. Goods na rin, nakadalawang huli tayo. Ayan. Yung mga kasama natin, wala naman zero sa grupo. Nakadalawa si Fred, Carodel, tatlo yata o apat. So, maraming salamat po sa muling pagsama sa isa na namang fishing adventure dito sa Malabo, Guinea Equatorial, Africa. Hanggang sa susunod pang adventure. Palubog na ang araw kaya pack up na tayo. Kalimutan ko isabit yung ilaw sa bike eh. Ingat po kayo palagi.